Maliligo ako ngayon kasi pupunta kami sa Mang Kosme Warehouse. Let's go!
So, hello everyone! Nandito tayo ngayon sa Mang Kosme Warehouse dito sa Muntinlupa, Alabang. So, makikita natin meron mga appliances. So, nandito tayo ngayon sa Mang Kosme again. Kasama natin si Kuya Mac.
Ito yung class E na tinatawag or premium item. As a premium item, sealed unit talaga, hindi pa nabubuksan.
Mm-hmm. Okay.
thirty-seven one hundred. two point five horsepower, premium item din to.
Mm-hmm.
Uh, bali, nagkakahalaga siya ng twenty-four thousand.
twenty-four thousand.
Uh, Carrier na compact size, applicable to sa mga condo type.
Mm-hmm. Ang binibenta yung mga brand, kuya, yung talagang may pangalan talaga.
Mga, uh, mga Carrier, meron tayong Midea, Toshiba, and Kelvinator.
Ito pang ano to, iba pang business. Oo, ayan. sixteen thousand. Ito pang ano talaga, pang business.
Ito mga complexity talaga yan.
Meron din silang testing area, syempre. I-check kung gumagana or may sira yung binili nyong item sa Mang Kosme.
Bumili po dito, may warranty po ba ang Mang Kosme?
Yes, meron pa rin naman tayong warranty. Warranty natin sa compressor, one year po, one year, then six months ang part and service ang warranty natin.
Mm-hmm. Okay. Yun lang po. Maraming salamat. Thank you so much, Kuya Mac, for assisting us dito sa Mang Kosme. Thank you so much for watching. Bye!